Manong Ray, sinimula na kaninang alas sais ng umaga itong pahalik para sa Poong Jesus Nazareno. Mahaba na ang pila pero hindi pa naman gano'n sa inaasahan, ano? Ang simula ng pila para sa mga deboto na pupunta dito sa Quirino Grandstand, Manong Ray, ay uh, magsisimula ang pinakaentrada sa may kanto ng Kalaw at ng Roxas Boulevard. Dadaan sa inspeksyon ng mga, ng mga hihos at hihas, katuwang ang mga puwersa ng Philippine National Police at Philippine Coast Guard. Maglalakad mula rito sa may kanto ng Kalaw at ng Roxas Boulevard hanggang doon, Manong Ray, sa bahagi ng Quirino Grandstand. Uh, may susundang uh, pila sa pamamagitan nitong plastic barrier na inilagay ng Metro Manila Development Authority. Pamula kaninang alas sais ng umaga hanggang sa mga oras na ito, bago tayo sa may papawid, Manong Ray, medyo marami-rami na yung mga pumipila dito naman sa uh, pahalik, pero hindi pa ganun karami sa inaakala natin or sa inaasahan natin, Manong Ray. Uh, ang, ang, ang pagpapasimula ng pahalik na ito ay magtatagal hanggang bukas o hanggang uh, Huwebes na ng uh, umaga bago pa man gagawin yung traslasyon.
Mhm. Hmm.
Katatapos lamang kagabi ng misa na isinagawa rito para sa gayon ay uh, ialay doon sa mga volunteers, sa media, sa mga otoridad natin, sa mga hihos-hihas na siyang magsasagawa at magbibigay ng uh, seguridad para dito sa magaganap na traslasyon.
Michael, ito yung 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 uh, bukod sa ating mga security personnel, meron naman tayong mga naka-standby diyan ng mga health personnel para just in case na may alam mo na.
Kanina, si, yes, yes, Manong Ray. Meron, meron, Manong Ray.
Oo.
Kaliwat kanan yung mga ambulansya na, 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 na itinayo rito ng Department of Health, ng lokal na pamahalaan, ng Philippine National Red Cross, at ng marami pang mga volunteers, Manong Ray. Kompleto, mayroong mga, may mga bumbero, mayroon ding mga ambulansya, mayroon ding mga pulis na naka-standby, at mas marami pa dito, Manong Ray, yung mga volunteers na nagbibigay ng mga pagkain, nagbibigay ng tubig, at yung umaalalay doon sa ating mga deboto para sa Poong Jesus Nazareno.
Ayun.
Mabenta na rin, mabenta na rin yung mga towel na mayroong tatak ng Poong Jesus Nazareno, mga damit, Manong Ray, na kulay maroon na mayroong mukha ng Poong Jesus Nazareno, pati na rin yung mga inilalagay sa noo o kaya naman ay sa mga kamay, pati yung mga rosaryo, Manong Ray, mabenta na rin.
Mm, mhm.
Ang towel, bigyan lamang kita ng konting ideya, yung kulay puti, Manong Ray, ay twenty pesos. Pero yung kulay maroon na may mukha ng Poong Jesus Nazareno at mayroong uh, lyrics noong uh, kanta ng Poong Jesus Nazareno ay nasa twenty-five pesos hanggang thirty pesos.
Okay. Mhm.
Yan, Manong Ray, bu- lahat buhay na buhay.
Mm.
Ang ekonomiya dito sa Quirino Grandstand buhay.
Oo nga. Oo.
Pati na rin, pati na rin yung mga santo ng Poong Jesus Nazareno, mabibili mo yan sa halagang dalawang daang piso.
Hindi hindi pa kasama hindi pa kasama diyan, Michael, yung mga nagtitinda sa tabi-tabi ng mga kakanin, pagkain.
Maraming ma- ah. Ay, hindi pa, hindi pa, hindi pa, Manong Ray.
Oo.
Marami rin ang mga, marami rin yung mga nagtitinda rito na talagang sinasamantala ng ating mga kababayan itong araw na ito hanggang sa araw ng Huwebes para sa ganyan kahit papaano ay kumita sila. Sa pangkalahat, hmm, naku Manong Ray, talaga hindi mo mapipigilan, Manong eh.
Mga bata, may mga nagdala ba ng mga bata, Michael? Na ano? Mhm.
Mula bata hanggang mga matatanda, ultimo naka-wheelchair at inaalalayan na lang talagang pumipila para sa gayon ay makahalik dito naman sa Poong Jesus Nazareno.
Mhm.
Pagdating lamang sa Quirino Grandstand, yung mga senior citizen natin, medyo, medyo mahirapan lamang dahil ano yun eh, hagdan, Manong Ray, hagdan.
Mhm.
Pero huwag mag-alala dahil maraming mga umaakay na mga ihos at ihas para sa gayon ay tulungan yung ating mga senior citizen, mga P W D na makaakyat doon sa Quirino Grandstand. Sinubukan ko kanina, Manong Ray, na pumila mula dito sa may kanto ng Roxas Boulevard at ng uh, Kalaw.
Mhm.
Mabilis lamang, Manong. Siguro mga four minutes to five minutes nakarating ako doon sa mismong uh, uh, Poong Jesus Nazareno. Hanggang sa ako'y nakahalik, nakahawak ako doon sa krus.
Mhm.
Pero ngayon kung siguro to, sa mga oras na ito, tatagal na ngayon ng mga five to ten minutes ang pila dahil unti-unti na dumadami ito mga deboto, Manong.
Oo. Oo. Oh, asahan mo 'yan mamayang, ah, pagdating pa ng tanghali hanggang mamayang hapon, hahaba at hahaba ang pila niyan.
Oo, oo. Totoo ka dyan. Lalo pa mamayang gabi, Manong Ray. Dire-diretso to. Hindi, hindi puputulin or hindi titigil yung pila ng pahalik dahil ito ay simula kanina alas sais ng umaga hanggang sa bago magsimula itong traslasyon sa araw ng Huwebes, Manong Ray.
Okey, bag bago kita bitawan, Michael, kamusta weather diyan ngayon?
Nako, maluk makulimlim.
Mhm.
Tama-tama ito. Hindi ganon kainit. Katamtaman ang klima ngayon. Uh, siguro sa ating mga kababayan na gustong pumila, samantalahin nyo na itong araw na ito. Itong oras, dahil makulimlim, Manong, dito sa buong uh, kinalalagyan namin sa lungsod ng Maynila, lalo-lalo na dito sa may Quirino Grandstand, makulimlim sa mga oras na ito.
Mhm, mhm.
Kaya tamang-tama, yung mga ayaw pumila ng mainit, ito yung pagkakataon ninyo na pumila sa mga oras na ito dahil bukod sa maigsi pa ang pila, ay mali- maaliwalas pa ang panahon at makulimlim, kaya tamang-tama, hindi magiging pahirap sa ating mga kababayan pipila.
Oh. Okey, keep us updated diyan, Michael, ha, sa mga iba pang kaganapan.
Uh, alright, mula pa rin dito sa Quirino Grandstand, kung saan nagsimula na ang pahalik sa Poong Jesus Nazareno. Ito si Michael Rogas para sa Bagong Pilipinas ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.